JesusCrucified, ang pinakamataas na pag-ibig. Na-imagine mo ba kung gaano kasakit ang ipako sa krus? Pero higit pa sa sakit ng pako, mas masakit para kay Jesus ang makita tayong lumalayo sa Kanya. Kaibigan, hindi aksidente ang ginawa niya. May dahilan kung bakit siya ipinako sa krus. Jerusalem, 2,000 taon na ang nakalipas. Mainit ang araw, nagsisigawan ang mga tao, at isang inosenteng tao, si Jesus, ang kinaladkad sa bundok ng Golgota. Suot ang koronang tinik, duguan, pagod, pero determinado. Yung mga tao ay nagdududa. Kung siya nga ang anak ng Diyos, iligtas niya ang sarili niya. Sigaw nila. Pero hindi siya bumaba sa krus. Bakit? Dahil kung bumaba siya, mawawala ang pag-asa ng sangkatauhan. Nasa pagitan siya ng dalawang magnanakaw, ngunit siya lang ang walang kasalanan. Ang krus na dapat para sa atin, siya ang nagdala. Nang sumigaw si Jesus, "It is finished." Hindi ito sigaw ng pagkatalo, kundi tagumpay. Natapos na ang plano ng kaligtasan. Sa mismong sandaling iyon, nabuksan ang daan patungo sa Ama. Ang dugo ni Jesus ang naglinis ng ating mga kasalanan. 3 araw matapos siyang ipako, siya ay muling nabuhay. Ang kamatayan ay tinalo at ang pag-ibig ng Diyos ay napatunayan. Hindi nanatili si Jesus sa libingan sapagkat siya ay buhay at patuloy siyang kumakatok sa puso mo na ngayon. 6 learnings. Number 1, ang tunay na pag-ibig ay handang magsakripisyo. Number 2, walang kasalanang hindi kayang patawarin ni Jesus. Number 3, ang krus ay hindi simbolo ng kahinaan kundi ng tagumpay. Number 4, ang muling pagkabuhay ay patunay ng buhay na walang hanggan. Number 5, ang pananampalataya kay Jesus ang tanging daan sa kaligtasan. Kaibigan, kung pakiramdam mo ay malayo ka na sa Diyos, alalahanin mo ang krus. Doon ipinakita ni Jesus na kahit sino ka pa, mahal ka niya. Tanggapin mo siya bilang iyong Panginoon at tagapagligtas. Maniwala na may bagong simula sa Kanya. Ang krus ay hindi lang kwento. Ito ay paalala na may Diyos na nagmahal, nagdusa, at muling nabuhay para sa atin. Huwag mong sayangin ang pagkakataon. Ngayon ang araw ng kaligtasan. Isuko mo ang buhay mo kay Jesus. Manalangin ka, humingi ng tawad at simulan ang bagong buhay kasama siya. Kung naantig ka sa mensaheng ito, i-like at i-share mo ito para marinig din ng iba ang pag-ibig ng Diyos. Tandaan, hindi natapos sa krus ang kwento, nagsimula doon ang ating kaligtasan. Salamat sa panonood. God bless.